Magandang buhay mga kaibon. Yan, nagbabalik ang MBA Loft and Aviary. Yan, usapang ibon na naman tayo. Yan, usapang ibunan at kwentuhan. Yan, na may kasamang kaalaman sa pag-iibon. Yan, yung topic pala natin ngayon, yung concern ng isang newbie na babae sa pag-iibon. Yan, nag-message sa akin sa aking messenger. Nagpapasalamat din siya sa mga content ko na ina-apply niya sa kanyang ibunan at is nag 100% daw na ano na yung inano niya sa in-apply niya sa kanyang ibunan ay 100% na fertile yung kanyang mga parakeets. Yan, yung mga painakan. Welcome back mga kaibon. Yan, balik tayo sa ating topic. Bali, ang pag-usapan natin ngayon yung alternative feeds para sa ating mga alagang parakeets. Yan, bakit nga natin na pag-usapan itong pagbibigay natin ng alternative feeds para sa ating mga alagang parakeets? Kasi nga ngayon, yung mga patuka ngayon, yung patuka ng mga ibon, ay yung mga seeds ay medyo mahal na. At magtataas pa yan sa darating na mga panahon. Kaya kung meron tayong ibigay na ano, dapat meron tayong ibigay na alternative. Ayun nga, pag-uusapan na nga natin yung alternative feeds sa ating mga alagang parakeets or sa mga ibang mutation ng mga ibon. Yan, pwede natin ibigay ito. Itong feeds na to ay ina-apply ko dito sa aking ibunan matagal na, simula nung nagsimula ako ng pag-iibon. Ay ibinibigay ko na to. Itong feeds na to ay ito yung ano, yung Integra 2000. Yan. Ayun nga mga kaibon, bago nga natin pisahin yung ating topic, ang alternative feeds para sa ating mga alagang parakeets or ibon. Nagbigay na pala ako sa kanila ng ano, ng kanilang seeds, ang white millet. Yan, wala akong available na canary seeds at African mix. Yan, wala akong ano, kasi nga medyo mahal na nga yung mga bilihin ngayon. Medyo itong white millet eh medyo mura-mura.
At nagustuhan naman nila kasi nga ito rin yung masustansyang seeds sa kanila. At saka nagbigay na rin ako ng tubig sa kanila ng Bitman Pro. Yan. Talagang itong Bitman Pro subok na subok na to sa aking ibunan dahil naandito na lahat yung mga benepisyo. Nandiyan ang probiotics, nandiyan ang immune booster, nandiyan na lahat. Nandiyan na lahat sa inumin na yan. Kaya hindi ko inaalis dito yan sa aking ibunan. Marami ako yung mga ibinibigay na vitamins, na supplement. Pero itong Integra Bitman Pro ay talagang hindi ko inaalis dito sa aking ibunan. Yan, papansin nyo talagang masisigla sila. Dahil nga yan sa aking binibigay ng mga vitamins. Yan, yun. Balik nga tayo dun sa ating topic, ang alternative feeds para sa ating mga alagang parakeets. Yan, bali itong topic na to ay concern to ng isang newbie sa pag-iibon. Yan, minessage ako dito sa aking Facebook Messenger. At yun nga yung concern niya na kung ano nga daw yung pwedeng alternative feeds na pwedeng ibigay sa kanila, sa kanyang parakeets, kasi nga medyo mahal na nga ang mga patuka ngayon. Eh siyempre medyo umaaray-aray na tayo. At yun sa mga bago nga ay yun nga yung concern kung ano nga yung pwede nating ibigay na alternative na pagkain sa kanila. Yan, lalagay ko sa screen yung isang ating bago sa pag-iibon. Yan, nandyan yung concern. Ayun nga mga kaibon, ito yung concern ni Ma'am Bea Manguran. Manggiran. Another inquiry po, ano po ba pwedeng ipakain sa parakeets para makatipid po sa patuka? Medyo mahal na po kasi yung Canary Mix. 24 po na sisiw ang clutch ko noong October. Galing po ng Egg 1000. Sinubukan ko po. Thank you. Yan. Ayun yung concern at inquiry nga nung ating bagong mag-iibon. Lagi sa akin nagme-message yan, yung mga tanong niya, tinatanong niya kung ano nga yung pwedeng ibigay at hindi pwedeng ibigay. Yan, yan nga yung tanong niya, kung ano nga yung alternative na feeds sa ating na pwede natin ibigay sa ating mga ibon. Yan, bago nga yan, ma'am, salamat po sa inyong nagpapaano sa akin na yung mga content ko ay ginagaya nyo. Tao po, marami po kayong matutunan sa aking mga content na about sa pag-aalaga ng ibon. Yan, tama po yung Egg 1000 po, ayun po talaga yun na sekretong nagpaparami at mabilis na pagpaparami ng mga parakeet. Combination po ng Bitman Pro yan, ang Bitman Pro at Egg 1000. Yan, balik na nga tayo doon sa alternative. Bali nga ang alternative na feeds na ibinibigay ko dito sa aking ibunan ay ang Integra 2000. Kaya matagal ko nang ginagamit yung Integra 2000 simula nung simula ako sa pag-iibon. Dahil tiwala ako kasi nga itong Integra 2000 ay may mga benepisyo ito sa ating mga ibon at hindi lang to sa ibon, pwede rin to sa mga manok, pato, kalapate. Yan. <clears throat> Dahil ito'y improve immunity, tapos faster growth, at saka strong bone development. Yan. Yun nga, yung importante dyan, yung faster growth. Yan. Nakapagpabilis ng pagpapalaki ng mga inakay ng ating mga ibon. Yan. Itong Integra 2000, ginagamit ko talaga to dun sa mga meron akong painakay. Yung sa mga bagong pisa, ayan ang unang binibigay ko dun sa mga breeder ko na combination ng seeds at saka Integra 2000. Dahil yan dalawang yan ay more in ano yan, in benefits na feeds na nakukuha ng ano ng mga inakay sa mabilis na nagpapalaki. 100% po yan na talagang mabilis na pagpapalaki at strong bone development, papatibay ng mga buto ng mga inakay. At saka umiiwas din siya sa ano, sa mga yung mga abnormality, yan katulad nung ano ng splay leg o kaya yung salubong, yung piki na mga paa ng ating mga ibon. Yan. Tapos meron din siyang immune booster. Tapos enhanced survivability. Yan. Yung enhanced survivability, yung talagang nagpapahaba ng buhay yan ng ating mga ibon. Tapos support intestinal health. Yan, sa mga kalamnan natin, yung mga intestinal dyan, ng mga ugat-ugat ng ating mga ibon, nakakatulong yan. <clears throat> Kaya kung bakit ko nga sinabi sa inyo na pwede natin gawing alternative. Kasi itong Integra 2000 ay murang-mura po ito sa Mas mura sa mga seeds na ibinibigay natin. At itong Integra 2000 ay masustansyang pagkain sa kanila kasi may mga component na mga corn, may corn yan, tapos may mga iba't ibang klaseng vitamina na naandyan sa ano, sa kombinasyon na niya ng Integra 2000. Yan. Hindi lang sa ano yan, hindi lang sa mga manok, kalapati, pwede rin to sa mga alaga natin mga baboy kung meron tayo. Yan, try nyo po. I-alternative ang pagbibigay ng ano, ng Integra 2000. Kung sakaling wala tayong mabiling seeds o yung mga paborito ng ating mga ibon, yung Canary Mix or Integra Canary Mix, merong African Mix, tapos merong Oat Growth. Pwede natin ibigay ito kasi nga mahal na po yung ano, yung patuka talaga. Mapapaaray talaga tayo. Ayan nga, ang pagbibigay ko niyang Integra 2000 ay pwede nating ibigay sa ano, sa ating mga flight cage or kaya sa mga breeder. Yan, ang Integra pwede talaga yan sa mga breeder na lalo na yung may mga painakay. Yan, yun yung talagang binibigay ko. Ngayon, binibigay ko na rin to sa ating mga flight cage. Ibinibigay ko to pagka ano, pagka wala akong mabiling mga seeds. Naiano ko na nga to, na isang linggo kong naibigay sa kanila kasi nga wala nga ako naibiling ano, seeds. Itong Integra 2000 ang ibinibigay ko. Mabilis talagang nguyain to nila. At yun nga, pinipili ka talaga nila yung mga corn corn yan. I-try nyo rin po sa inyong ibunan. Yan. Ang pagbibigay naman nito, hindi naman na ano yun eh. Siyempre, meron din konti tayong ibibigay na seeds. Sasamahan lang natin siya. Ang kung ilan yung takal na binibigay nyo sa inyong seeds, ganun din ang ano, ang takal na ibibigay din na Integra 2000. Yan, try nyo rin yan sa inyong mga may mga painakay. Yan, paboritong paborito yan ng mga ano, ng mga breeder natin na isusubo sa kanilang mga inakay at nakakapagpabilis nga ng pagpapalaki ng kanilang mga inakay. Yan, mapapansin nyo, biglang ano, biglang laki, tataba ng mga inakay. Yan ang mga gusto natin para mapabilis nga yung ano, pagpapalaki nila. Tsaka nagpaparami rin yan, mabilis mga pagparami. Siyempre, kung mabilis nga magpalaki, makakababa na yung kagad, tapos mag-iitlog na naman yung ano, mga magulang. Kaya continuous ano yan, production. Huwag niyong aalisin yan. Tapos sabayan nyo na rin ng ano, ng binibigay kong Bitman Pro at saka egg <clears throat> 1000. Yan, yung mga supplement na yan ang hindi ko inaalis dito sa aking ibunan. Yan, yung kay Ma'am Bea. Yan. Salamat sa inyong concern. Ito sana na mapanood nyo yung ginawa kong video na yung concern nyo, yung alternative na pwede natin ibigay sa ating mga alagang parakeets. Yan, kung wala tayong mabiling Canary Mix or African Mix. Yan. Ang bibigay ko dito ng Canary Mix. Yan nga, yung kaganina, yung pinapakain ko. Wala akong nabiling Canary Mix. Bali, ang binili ko, white millet. Ngayon, ang bigay ko niya, konti lang. Konti lang ang white millet. Kasi nga, mabilis nga yan, mabilis na nagpapa, ano yan, papataba yung mga seeds na yan. Okay lang yan sa Integra 2000 kasi naibabalance niya. Mabilis na mabilis nilang matunaw yung Integra 2000 kaysa yung sa mga seeds, lalo na yung mga oat growth, tsaka yung mga sunflower. Ayun yung mabilis na tumaba talaga at pwedeng mangyaring yung mga hen natin ay magkaroon ng sapola. Kaya dapat ang pagbibigay talaga ng mga seeds ay minimal lang, konti lang talaga. Kung tutuusin, dito kasi sa akin, meron akong takalan yung scooper no, sa gatas. Sa isang breeder ko, magpares, isang takal lang yan. Siguro mga ano lang yun, isang kutsarita lang yun. Okay na sa kanila yon. Tapos bibigyan ko sila ng Integra 2000, isang kutsarita. Yan, pipiliin na lang nila kung gusto nilang kainin. Pero ang unahin talaga nila yan, yung Integra 2000. Yan. Tapos doon naman sa flight cage, yan, at nakaka-exercise naman sila, doon ko sila bibigyan ng yung tama lang. Yung siguro mga 6 na scoop. Yan, marami naman sila eh. Masama, nakaka-exercise. Yun nga, gaya nga nung mga nakaraang vlog ko, yung sabi ko nga, yung seeds talaga, ay hindi natin dapat ipa-primary yan. Siyempre, may mga pwede pa tayo ibigay bukod sa Integra 2000, meron din tayo, pwede tayo magbigay ng mga gulay. Yan. Yung sa gulay naman, bali hindi natin pwede ibigay araw-araw yan kasi nga, pwede sila magtae. Yan. Ang iniiwasan natin yung diarrhea. Kasi nga, pag mapasobra tayo sa gulay, Possible magka-diarrhea sila. Yun kaya mahirapan na naman tayong pagalingin yan pagka ganyan nagka-diarrhea. Ang pagbibigay lang ng gulay ay siguro mga isang tangkay lang. O kaya sa pag nasa flight cage kayo, yung colony, bigyan nyo mga 5 tangkay. Okay na yon. Pero hindi araw-araw. Every other day ang pagbibigay ng gulay. Yan ang ginagawa ko dito sa aking ibunan. Tapos pwede tayo magbigay ng treat sa kanila, yung mais. Yan, nagbibigay po ako ng mais niyan. Tapos ngunguyain nila, konting amount din ng mais. Tapos pwede tayong magbigay ng alternative natin. Pwede yung maglaga tayo ng itlog. Tapos natin, hiwa-hiwain natin ng maliliit para yung madali nilang manguya. Tapos pwede rin tayo magbigay ng carrots. Yan, gagayatin nyo yung carrots, yung pangipanggayat ng parang sa cheese para madurog. Tapos ngunguyain nila yan, pwede tayong magbigay ng kalabasa. Yan. Moderate din ang pagbibigay para hindi talaga magtae. Tapos, siyempre, yun nga, Bitment Pro, huwag nyo aalisin. At saka yung ating calcium. Yan. Dapat meron talaga rin yan. Yung, dapat meron tayong mineral block or cattle bone. Yan. Sana nagustuhan nyo yung aking content at may natutunan kayo dito sa aking ginawang video. Kung may mga tanong kayo at may mga concern, pwede naman kayong mag-ano sa akin, mag-message, personal message, or dito sa aking ginawang video, comment lang kayo dyan sa aking comment section. Kung mabasa ko, pwede ko naman sagutin. Bigyan ko kayo ng mga payo. Yan. Yung mga ginagawa ko namang content ay ina-apply ko talaga dito sa aking ibunan. Isinishare ko lang yung aking nalalaman. Kasi no, nag-umpisa talaga ako newbie. May mga nakilala akong mga magagaling na mag-iibon. Siyempre ako, tanong-tanong hanggang sa may natutunan, sinishare ko rin po dun sa mga bagong nag-aalaga ng mga ibon. Ayan. Hanggang dito lang po mga kaibon, at sana nagustuhan niyo yung aking ginawang video. Nagustuhan niyo ang aking ginawang video, pa-like, share na lang po at subscribe ng aking channel, ang MBA Loft and Aviary. Tsaka don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong katulad na video na to na aking ginawa. Yan, hanggang dito na lang po mga kaibon at maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood ng aking ginawang video. Yan, maraming salamat sa inyo mga kaibon. Happy breeding mga kaibon.
Very good.